Dapat dito.
Hindi ka na, pare.
Hindi ka makita dyan. May puno, may ano, kahoy.
Bawal kasi makita yung alak eh.
Pag sa live?
Ayaw makita yung bida.
Ako na mag-ayos yan. Hindi kita yan.
Okay na. Live na ba yan? Live na ba yan?
Ha?
Live ba yan? Iniingatan niyo itong bunso mo, Miss Ana. Tapos, kupita.
Hindi pa naka-record ah.
Ha?
Ayun, ayun na. Ah, parang ano lang siya. Video lang yan, video.
Video lang eh. Wala naman eh.
Ayun. Ikaw lang.
Hello, hello, sir. Hello. I will love you always. And I promise to give you the best of love. You're worth more than love to me. And I love you more than words and say you'll be the only one. And I love for always, forever to share.
Oy!
I want you close to me and hold you
Pwede na yan.
Always be. And be you there in my life always. You,
You are my sunshine.
Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for. And there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side. Now and for always. This feeling is all to me. That we will
Nakakonect mo? Nakakonect mo?
always be together.
Saan dito?
Just you and me forever. I want to spend with you, give you my whole life through. Every moment of you, always. Happy Father's Day. Oh, I want to give you all my life, my heart, my soul, my life, everything I am, always.
Ikaw pa.
Ikaw pa. Ikaw naman.
Isa lang.
Di puro ako lang. Misty lang to yung mga idol. Yeah, happy birthday.
Ah, birthday.
Ang halik mo.
Ano? Ayos yung kalamansi.
Okay na yun.
Ganyan din.
Oo, okay. Hindi, huwag mo na baguhin yun. Sakit sa ulo yun pag may hinalo. Maaga pa ako bukas.
Paminsan-minsan naaalala pa rin kita.
Ah.
Kahit ngayon mayroong nagmamahal ng iba. Tuwing may isip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Alak pa. Muling nadarama ang yakap mo, nagtitikman muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko, hanggang ngayon ika'y iniibig. Taas naman yan. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, Isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw na sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal mo siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ah. Ah, Butch, ano man? Anong kanta?
Mamaya.
Busy. Busy si Butch.
Siya magtulong. You are a great singer.
Ano to? Wala bilis.
Ulit mo naman, doon ka na nga.
Tapos pa. Gusto ko lang ang kita.
Hindi, kantahin mo.
Hindi ko alam ang taas. Tirahin mo.
Hindi, ayaw ko. <laughs> Hindi, ayaw.
Mike. Sige. Bahala ka niya. Hindi, ikaw.
Kumanta ka na. Hindi ko alam.
Ayaw mo pa, ha?
Ano tayo? Ay na. I could take you my hand. Ay na! Oy! Gab!
Kuya!
Oh.
Alika, alika na ta.
Dito. Ano yung yelo?
Ay?
Oo,
Okay. Thank you.
Nakatago pala dito si Kuya.
Just to live my life, there be no ifs to say. I choose to hold your hand. There be no word to say. Without talk, without pride, leave the things that seem to wake at night. Without fear, live your life. Let the magic turn your life around. Around.
If I would choose to touch you there, will you touch me there too? And if you choose to stay with me, I'll spend my life with you. Without sorrow, without pride, leave the things that seem to weaken us. Without fear, live your life. Let the magic turn your life around. Oh yeah. Oh yeah.
Kalahati muna.
Ha?
Kalahati muna, ano? Matamis pag lahat eh.
Huwag mo, ubos na lang.
If I could choose to live my life, there'd be no if to say. If I would choose to hold your hand, there'd be no word to say. Don't cry, leave the things that seem to weaken us. Without fear, live your life. Let the magic turn your life around.
Oh, oh yeah, oh yeah.
Tangina. Without you. Kaya ito. Mami.
Ah, paulit-ulit lang kanta natin.
Since launching to ng Josh Drea, iaakyat namin ang level yung kilig.
Ha?
Oh, kamot na naman! Direk ko!
Itch? Baka dandruff. Let it go with Head and Shoulders every day.
Covers PH.
Tikman nga natin kung matamis.
Covers PH.
So, wala, hindi ka papasok bukas.
Pasok ako bukas. Kailangan niya.
Sabi mo parehas tayo.
Kailangan niya bukas.
Nang minsan na naranasan ko ang mag-isa, pilit ko na nilimot ang tulad niya na dati ay mahal na mahal.
Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga. Dinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal na buong tapat. Nangakong akin lamang pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Ngayon'y nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi nagbabago.
Hindi ako marunong dyan.
Tama.